Okay, while mopping, mopping the floor, maraming ihi ang mga aso. Okay, mag-usap po tayo, no? Kasi, ah, gusto ko lang po magtanong sa inyo. <laughs> Hindi ko po alam kung lahat ay nauunawaan ng grace. Kasi isang tanong lang po para maunawaan yan. Or should I say, malaman sa mga sarili-sarili natin na nauunawaan natin. Ito yung tanong, oh. Ilang kasalanan ang binayaran ni Jesus para sa atin? Isa lang ang sagot, all. Pag sinabing all, ano ito? Ano ang sakop nito? Ano ang naaabot nito? Past, present, future. Alam niyo po ba, minsan may kausap ako, sabi ko, lahat ng kasalanan mo bro, binayaran na. Hmm? Paano yun? Kanina umaga nagmura ako kanya. Preso po ito, nakakulong. So, ministry sa jail. Kanina po, pastor, nakapagmura ako. Muntik ko nang sapakin tong inmate ko. Napikon ako. Pati ba yun? Aba, oo. Bakit? Ina-underestimate mo ang Lord, kako? Alam mo ba nung nakapako ang Lord sa cross, kako? Lahat nakita niya na. Lahat, lahat, lahat ng kasalanan mo inilagay na sa kanyang katawan. Kaya nga iniwan siya ng God the Father, di ba? Di ba? Alam niyo po ang God the Father at saka God the Son, grabe po ang ano niya, ng fellowship niya. Hindi po naghihiwalay. But, nung si Jesus nakabayubay sa cross, iniwan siya nito dahil ang nakita na ng God the Father sa kanya ay ang mga kasalanan mo, kasalanan ko, kasalanan ng buong mundo. Okay? Uh, ito po ay wag na wag nating i-underestimate. May gusto po akong sabihin po sa inyo. Nakakakulo po ng dugo ito. Kumukulo ang dugo ko. Kaya ko po ito iblinag. Ay, talaga po naman, uh, merong isang nag-comment sa isang group, group chat, no? Na hindi naman nakalagay lang user siya. User lang siya. Pero yung name niya, hindi naman niya binanggit. Pero sapat siya ng sapat sa mga usapan eh. Kasi Grace yung group chat. Grace siya. Biglang nagsabi, ay, hindi sapat yung ginawa ni Jesus. Kasi, ano, kailangan gagawa rin tayo. Ang binayaran lang daw, makinig po, ang binayaran lang daw ni Jesus, yung past. Pero yung future daw, at saka yung kasalukuyan mo, it's up to you kung paano mo ito tatrabahuhin. Tandaan nyo ha, hindi sapat yung ginawa ni Jesus. Talagang binabaligtad po niya yung gospel. And I hope this person was just joking.
Pero hindi po joke yun eh. Alam niyo po ba kasi nagkaroon kami dati ng group chat din, no? Group chat din. Most of these people, hindi ko po kilala. Okay? Uh, actually, ibang group chat doon, nag-leave na po ako dahil sa totoo lang po, away na eh. Away na. Paggising ko pa lang, pastor, anyang ganon. Halika, hindi pa ako nagkakape ha. Good morning po. May good morning naman siya. Naglatag po ako ng pag-uusapan natin. Actually, yung binasa ko, hindi siya usapan. Nakikipag-debate sa faith natin. Kasi ang usapan doon, uh, yung, bap- yung water baptism daw, pinipilit niya nagliligtas. Bakit? Palagay ba niya papatulan ko siya? Hindi ko siya pinatulan, tumigil. At saka nag-leave na ako doon sa mga ibang mga group chats at lag na itong cellphone ko eh. Yun. Yung isa doon, naaalaala ko dati, sabi ko, all of our sins, past, present, future. Talagang naglagay ako ng isang ano doon, ng isang mga parang sermon na talagang inano ko. Inilatag ko lahat doon, pati yung mga verses, lahat. Nagbigay ako ng limang points lang naman. Sumagot yung taong ito, sabi niya, oo, binayaran ni Jesus lahat. Oo, binayaran ni Jesus, pero hindi lahat, sabi niya. Uh, na-upset ako. Noon pala. I think this was the year twenty seventeen or yeah, twenty seventeen siguro, twenty sixteen, mga ganyan. Kasi mga pagdating ng twenty eighteen, nag-leave na ako eh. Naglalag itong, ito, naglalag na yung ano ko eh, messenger ko. Tsaka sabi siguro nila, hindi naman importante yung sumali ka dyan. It's a waste of time. Puro latagan. Marami na rin na nag-leave. Yung ibang friends ko talaga umalis na. Hindi ko naman sila kilala kano iba. Pero kami magkakilala, syempre, magkakilala kami. Pero yung mga ano, nakita ko sila, umalis na rin daw sila sa mga group chats na yan. Waste of time ka rin nila. At saka hindi sila mga grace people. Nakikipag-away. So yung kanina, hindi pa raw sapat yung ginawa ni Jesus. You know what? Alam niyo po, napaka-blasphemy nun. That's blasphemy. Blasphemy. Alam niyo ba ang Tagalog ng blasphemy? Kalapastanganan. Walang kaibahan sa Antikristo. Ang Antikristo papanik lang doon sa Most Holy of Holies, sa Third Temple. Futuristic pa yan, ha? Pero yun, sabi naman ng Bible, in fairness, desolation, na talagang pinakawalang kapatawaran yon. Pero itong nagsasabing Kristiyano, may gagawin daw, hindi raw sapat ang ginawa ni Jesus. <sighs> Nakakalungkot na may mga taong hindi ko alam kung nauunawaan naman nila ang grace o dahil lang sa kanilang samahan o relihiyon, nagmamatigas. Aba, mahirap pong ganyan. Alam niyo po ba, mas madaling gisingin ang totoong tulog kaysa doon sa nagtutulog-tulugan. Ha? At pag nagtulog-tulugan ka, pinilit mo magtulog-tulugan, inabutan ng rapture, maiiwan ka dito, sinasabi ko sa'yo.
Importante ang finished work ni, ni, ni Lord Jesus. This is not a joke. This is important. Okay, balik tayo sa topic. Lahat po ng kasalanan natin binayaran na. Hindi nagalit ang Diyos sa mundo. Okay? So, ibig sabihin, ba't nasabi kong hindi nagalit ang Diyos sa mundo? Kasi lahat nga ng galit niya, lahat ng wrath niya, wrath, puot, inilagay na kay Hesus Kristo nung nakapako siya sa krus two thousand years ago. Kaya ngayon, ang natitira ngayon sa mundo, ngayong church age ha, ang natitira ngayon sa mundo, pag-ibig, pagmamahal ng Diyos. Kaya dyan po applicable ang John three sixteen ngayon para sa lahat ng tao. Wala kang pwedeng i-condemn kahit anong mga ginagawa nila, nakikita mo mga masama. Yung nag-comment niya, kung hindi pa born again yan, mahal siya ng Diyos. Kailangan ma-born again yan. Kasi I don't think na Kristiyano ang ganong pananaw. Hindi born again yun. Sasabihin mong kulang ang ginawa ng Panginoon? That's blasphemy. Nakakainit ng ulo bilang isang Kristiyano kasi wala tayong ibang purpose kundi itaas, i-bless ang ginawa ni Jesus sa, sa buong mundo. It's so blasphemous. It's not a joke. It's, oh, M G, it's, it's very serious. It will lead you to hell. Kung yan ang paniwala mo, dahil hindi mo tinatanggap yung finished work ng Lord. Kaya may mga ganitong gawain ng Panginoon dito sa YouTube na rin. Actually, pinadali ng Lord eh. Nung naging high-tech na ang mundo. Pero talagang kasama po sa hula kasi ito. Please lang. Please lang po. Kung hindi ninyo, mata, kung hindi kayo naniniwala ng gano'n, huwag kayo magko-comment ng ganyan kasi parang ipinagkakalat nyo pa yung false beliefs ninyo na parang pinagmamalaki nyo pa na binablaspheme nyo ang Panginoon. No, binayaran niya lahat ng kasalanan ng tao. Kaya nga po hindi nagalit ang Diyos sa mundo. Di ba? Kasi, tingnan nyo, ito pa pong isa. Yung mga naniniwala na mag-a-undergo tayo ng tribulation, ito po ang gusto kong sabihin. Alam nyo pa yung tribulation? Wrath of God po yan. At ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay born again na, you will never suffer wrath. Hindi ka daranas ng poot ng Diyos. O paano mo sasabihin papasok, susuong ka sa tribulation? Eh, poot ng Diyos yun eh. Para yun sa mga unbelievers at sa mga Hudyo na rin, kasi ang mga Hudyo talaga i-deal ni Lord dito sa tribulation.
Kaya, ingat-ingat lang sa mga sinasabing ganyan. Nakakatisod po yan. Doon sa mga hindi pa mananampalataya. If you're a believer, hindi ka matitisod. Paano yung mga gusto ng maniwala kay Jesus tapos nabasa yon at naniwala doon? Di ba? It's so, ano, it's so, it's so sad. May mga taong ganyan. O ngayon, yung mga naniniwalang papasok kayo sa tribulation, puot ng Diyos yon. Hindi kayo naniniwala na ang forgiveness na kay Jesus lang. Dito po sa, sa Avenida, dito po sa Recto, di ba? Marami nagsisigaw dyan. May placard pa nakasabit sa kanyang ano, ulo. Repent. Kanyang ganon. Yung repent niya, ang kanyang pakahulugan sa repent, kasi ang, ang, ang repent, simple lang po ang kahulugan niyan. Ang kahulugan po ng repent, magbago ka ng pag-iisip. Metanoia ang repent sa Greek. Simple lang po ang kahulugan nun. Hindi po siya mahirap. Change of mind. Anytime na nakakarinig tayo ng Word of God, nagre-repent tayo. Ako, anytime nakakarinig ako ng grace preaching, nare-repent ako doon sa mga maling paniniwala ko dati. Serious po ang bagay na finished work ni Lord Jesus. Ito po ang dahilan kung bakit tayo naligtas. Hindi kulang yan. Walang kulang yan. Diyos yan. Perfect yan. O M G. Diba? So yun lang pong gusto kong sabihin. Binayaran na lahat ang kasalanan ng buong mundo. Hindi na po galit ang Diyos sa atin. Why? Because of Jesus alone. Bye-bye.